Nais ni Senadora Grace Poe na ibigay sa liderato ng Philippine National Police ang pagtatalaga ng mga chief of police ng mga lungsod at munisipalidad. Layunin nito na alisin na sa mga local chief executives ang mga impluwensya sa pagtatalaga ng mga pinuno ng pulisya sa kanilang mga lugar. Ginawa nitong si Poe ang rekomendasyon sa kanyang interpelasyon kay Senator Ronald Bato de la Rosa sa Senate Bill Number 2449 o An Act Providing for Organizational Reforms in the PNP. Layon ng naturang panukala na amyendahan ng Republic Act 6975 at Republic Act 8551 o yung batas na bumuo sa PNP. Aminado naman si Poe na nakakapangamba na masentro sa PNP chief ang kapangyarihan, subalit wala naman aniyang malinaw na dahilan upang hayaan ang local government official na maka-impluwensya sa PNP. Sa kasalukuyang sistema, ang mga lokal na opisyal ang nagtatalaga ng mga chief of police at ang PNP chief ay nagrerekomenda lang sa mga gobernador at mayor. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.